So mga kainags, ano, pagkatapos natin maglakad doon sa Golden Gate Bridge, nandito tayo ngayon sa may coffee shop. So huwag tayong mag-alala kasi merong internet dito para makapag-arkila tayo ng ano, makapag-ride tayo ng Uber or Lyft. Yan. So walang problema sa pagpara ng mga Lyft dahil merong internet tong coffee na to. Pati yung washroom, merong washroom dito na sa labas. So kompleto lahat, saktong-sakto. Ngayon sa base, no, sa welcome ng San Francisco Golden Bridge, mga kainags, ano. Ang gagawin natin ngayong araw na to, maglalakad tayo magmula rito sa welcome starting point. Yan, nagtaxi ako, nag-Uber ako mula doon sa hotel natin papunta rito. Ang gagawin ko ngayon, maglalakad ako papunta roon at ganun din pagbalik ko, maglalakad din ako mga kainags, ano. At syempre baka hanapin yung ating mahal na reyna at ang ating bunsong prinsesa. Hindi makakasabay yon sa ating mga ganitong klaseng adventure at ganitong klaseng trip. Yung bang parang wala kang pamasahe kundi ang choice mo ay maglakad lang. <laughs> At syempre naman, ready ready tayo sa mga ganyang klaseng labanan mga kainags, ano. Enjoy ko ang paglalakad sa San Francisco Bridge, Golden Bridge. Dahil wow, ayokong palampasin ang mga ganitong klaseng pagkakataon. Kaya syempre, samahan nyo ako mga kainags, ano. Let's enjoy walking in the Golden Gate Bridge dito sa San Francisco, California, USA, America, America. Yan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
<laughs> Ah, dito tayo. Saan ba starting point nito? Dito yata, eh, no? Dito yata yun eh. Tingnan natin, ano? Nako. Saan ba pwede maglakad dito? Ah, dito, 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 dito. Diyan tayo mag-start mga kainags. Oh. Yun! Kita na natin, no? San Francisco, California, USA, America, America! Yeah. <laughs> Ang bihira. Talagang hindi ako papayag na hindi ko malakaran to, itong Golden Gate Bridge mga kainags, ano. Eto na, nandito na tayo kaya eto na. <laughs> Let's go, let's go. Yan, op, tingnan natin to. Kailan ba? Ito meron nakalagay. Ah, ito siya dati, ano, parang 9 ba, meron siyang ano, parang gano'n, 933, kung kailan siya nagawa. Kita nyo mga kainags, ano, ibang klase, ano. Tapos sino to? Sino ba to? See? The man who built the bridge here at the Golden Gate is the eternal rainbow that the conceived and set the promise indeed. 1929, 1937. Ayan. Siya pala yung gumawa, yung nag-build, no? Siguro engineer siya. Tara dito tayo. Ayan. America! America! Yun. Sana may daan dito, no? Dito tayo. Doon tayo. May daan nga rito. Dito yata starting point. Tara, let's go, let's go, let's go. Ayan, no? Lako.
Ah, yun. Ito siya dati, ano? Ah, ito siya nung ginagawa, nung sinisimulan palang gawin, no? Mga kainags, ano, yan siya dati, oh. Ito yung mga historic niya. Yan. Working underwater. Ah, mga lalagay ng ano, no, poste ito dati, oh. Yan.
Ito yung ano, yung plano nila mga kainags, ano. Yung plano nila nung ginawa tong Golden Gate Bridge. Yan, tapos ito pa lang siya dati, oh. Nung ginagawa, ano, ganyan pa lang yung kabahayan, ano. So doon tayo pupunta, maglalakad. Yan, oh. Ito yung mga engineer na gumawa ng Golden Gate Bridge mga kainags, ano. Yan sila, oh.
Galing, ano? Yan. Pero tara, umpisa muna natin maglakad doon. <laughs> Excited na ako. Yan. Papunta dito, dito yata eh. Tingnan natin dito. Yun na. Yun na mga kainags, oh. Nako. Ayan na, ayan na. Ang ating hinihintay. Nako, ang bibilis ng mga sasakyan dito. Ang bibilis ng mga sasakyan, grabe. So eto na, eto na, eto na. Nandito na tayo sa starting point ng ating paglalakad mga kainags, ano. Baka napapansin nyo mga kainags, ano, ay meron kayo napapansin ba? <laughs> Hindi pa ako nagpapalit ng sweatshirt, no, kasi ah, ha? <laughs> Ah, bihira. Ah, ano pala to? Hati pala to. Ah, mga nagbabike, mga naglalakad, no? <laughs> Tingin tayo doon. Ang bihira. <laughs> Kala ko hindi, walang nagbabike dito eh. Kala ko puro mga naglalakad lang, ano? Ang bihira. Ingat tayo, ingat, ingat yan. First time natin, first time, di natin alam. Parang mali ah. Ah, ito. Ah, ito pala bike lane, no? Dito bike lane. Dito lakad. Pwedeng papunta. Pwede rin papunta roon mga kainags, ano? Yan. Woo! Ayos! Grabe. Ang lakas ng hangin dito. Tanggalin ko sombrero ko at baka matangay ng hangin. Yan. Mahangin na medyo malamig mga kainags, ano? Tama yung mga subscribers. Mga subscribers natin na talagang kahit na nakasikat si Haring Araw ay <laughs> malamig din mga kainags. Pero kaya naman natin yung lamig. Kayang-kaya natin yung lamig, no? Yan. So ang bibilis ng mga sasakyan dito. Grabe, oh. Yan. Malapit na tayo doon sa starting point. Katulad ng pinangako ko sa inyo, lalakarin natin tong Golden Bridge. Dito lang tayo sa tabi. Yan, dito lang tayo sa tabi. Kasi may <laughs> paparating sa kaliwa <laughs> ng mga sasakyan. Yan. Tayo.
Ah, nako, sarap. Mamaya, balik tayo paglakad. Kasi naka-against the light tayo eh, para kitang-kita niyo yung mga pinagmumukha ko. Yan, yan, nandito na tayo mga kainags. Ano, nako, mahahawakan ko na, mahahawakan ko na ang Golden Gate Bridge. Hawakan ko na mga kainags, oh. Ah, nahawakan ko na. Parang, <laughs> nahawakan ko na. <laughs> Mukhang mangyan eh, no? Ay, di pala, mangyan talaga. Yan, no? Lako, Panginoon. Ah. Wow! Welcome to San Francisco, California, USA, America, America! Yan, pwede tayo sumigaw ng sumigaw dito, maingay. <laughs> Ay, hira. Woo! What a beautiful day! Nahawakan ko na! Nahawakan ko na ang Golden Gate Bridge! <laughs> Ito na, oh! Nahawakan ko na ang Golden Gate Bridge! Masaya na ako! Yan! Woo! Ah! <laughs> Baka mapagkamalan tayo may tama sa ulo rito. Pahuli tayo sa pulis, mami. <laughs> Sesya na kayo mga kainags, ano? Sobrang saya ko lang talaga. Sobrang saya, sobrang ligaya na natupad na rin ang pangarap ko na makatapak, makalakad sa Golden Gate Bridge dito sa San Francisco, California, USA, America, America! Ayan. <laughs> Huwag kayong mag-alala, hindi tayo maririnig yan. Maingay yung hangin, maingay yung mga sasakyan. Pagod ako sa kasisigaw. <laughs> Pero okay lang yan. Enjoy lang natin. Let's enjoy the Golden Gate Bridge. Woo! Ha! Yan o. Tapos yung Alcatraz. Andun yung Alcatraz, yung pinuntahan natin ng isang araw. Ayun o. Yung island, di ba? Wow. Ha! Kaya meron emergency rito, no? Tumitingin-tingin lang ako sa likod natin, baka may mga sasakyan eh. Bumubusina naman sila. Pagparating sila. Yan. Oh, may mga gumagawa, ano? Yan. Woo! Eto na, eto na. Eto na, eto na. Eto na, eto na. <laughs> Ay, nako. Napakasaya lang natin mga kainags, ano? Napakasaya lang natin. Ini-enjoy lang natin ang ating nararamdamang kaligayahan ngayon dito sa Francisco, California, USA. Woo, ha, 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 ha. Wah, ha, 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 ha. Ha, ha. <laughs> Abihira. Woo, wah. <laughs> Tara, tara, tara. Huwag niyo na akong pansinin mga kainags, ano, pagbigyan niyo na ako. Talagang sobra, sobra, labis, labis ang nadarama kong kaligayahan.
Grabe. Woo! Eto na. Oh my God. <laughs> Salamat sa Panginoon, Lord. Thank you, Lord. Woo! Maraming salamat, Panginoon. Dahil natupad ang isa sa mga hinihiling ko sa buhay ko. Ah! Oh! Wow! Hindi ko pwedeng ilabas yung cellphone ko rito. Baka tangay ng hangin malaglag. <laughs> Woohoo! Ah! Hawakan ko na! Hawakan ko na! Ay! Nahawakan ko na! Grabe, ang tigas! Ayan, oh. Wow! Nahawakan ko na! Mga kainags! Nakahawakan ko na! <laughs> Woo! Sensya na kayo, ha? Ah! Bihira. Naluluha ako sa lakas ng hangin. So sobrang kaligayahan. Woo! <laughs> Nahawakan ko na! Ay, masaya na ako! Yeah! <laughs> Ah, enjoy lang tayo mga kainags. Good vibes lang! Woo! <laughs> Ah! Ganda! Panalong panalo! Walang katalo-talo! <laughs> Woohoo! Ah! Woo! <laughs> Mga pasensya na kayo ha. Pasensya na kayo. Nilulubos ko lang ang kaligayahan ko. Nahawakan ko na! Nahawakan ko na! <laughs> Oh, tumutuloy yung luha ko sa ligaya. Tsaka yung sampas ng hangin, mapapaluha ka talaga. Ha? Grabe. Ganda. Panalo. Walang katalo-talo. Ay! Eto na, nahawakan ko na. Nahawakan ko na. Parang masarap yung tugong ulo ko rito, ano? <laughs> Alcatraz, napuntahan na rin natin. Woo! Salamat! Salamat! Titingin ako, baka may mga tao sa likuran ko. Eh. Ah! So hindi ko lang alam mga kainags, no, kung may mga tumalo na rin dito. Kaya siguro may mga net. Kung napapansin nyo, may net yan eh. Siguro baka may mga nalalaglag or may mga gustong tumalo. May mga, alam ko may mga tumalo na rin dito eh. May mga jumpers na rin dito dati, ano? Kasi yan, sobrang lalim niya mga kainags. Sobrang lalim talaga nitong ano na to, dagat na to dito sa Alcatraz. Dito sa Golden Gate Bridge. Tsaka marami raw pating dito, no? Oh, grabe. Ah! Tara, let's go! Ah! Alcatraz! Ay, Golden Gate Bridge! San Francisco, California!
Ay, eto na ako. Mahawakan na kita. Yung pinakatore gusto kong hawakan eh. Pinakatore. Yung pinaka-foundation niya, yung poste, yung pundasyon. Ah! <laughs> Woohoo! Alright! Ah. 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 Grabe mo, ang tagal na nun mga kainags, ano? Ang tagal na niyan, grabe. Hindi na kita nakikita sa magazine, sa pelikula. Personal na, nalalakaran pa kita, Golden Gate Bridge. At nahihimas pa kita. Baka may mga dumudura rito. <laughs> Pero okay lang yan, importante mahawakan natin. Kahit na ano pang mahawakan natin dito, importante mahawakan natin tong sikat na tulay na to dito sa San Francisco, California, USA. Yan. <laughs> Ay, nako po. Woo! Ah. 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 Woo! Let's go. Yan mga kainags, ano? Pagpasensyaan nyo na ako, ha. Pagpasensyaan nyo na ako sa aking napakababaw na kaligayahan. Pagkat natupad ko lang ang aking imposibleng pangarap. Enjoy lang tayo, enjoy lang. Ah. Ah. Woo. Ito na, ito na, ito na. Hawakan ko na to. Yung pinaka-foundation, o yung pundasyon. Ah! Ito na mga kainags. Touchdown! Ah! Touchdown! Touchdown! Woohoo! Touchdown! <laughs> Eto na! Nahawakan ko na! Nahimas ko na! Touchdown! Woo! Touchdown! <laughs> Hi! Eto na! Woo! Hi! Salamat sa Panginoon! Ha! Eto na! Ah! Ay, may dadaan.
Yan. Eto na mga kainags, oh. Oh, eto na. Eto na. Sandal-sandal na lang tayo sa poste ng ano, ng Golden Gate Bridge. Tambay-tambay na lang tayo dito sa Golden Gate Bridge Foundation, mga kainags. Ang taas, kita nyo naman, oh. Wow! Hi chicks, my name is Inags. How's yours? Yo. <laughs> Enjoy life lang. <laughs> Ang bihira naman, oh. Ang bihira naman. Woo! Ah. Tayo. Yan, doon tayo. Wow! Kita nyo naman. Woo! Yun. Malapit na tayo sa dulo, mga kainags, ano? At may pagmamalaki ko na rin, ay malay, malay, malay. May pagyayabang ko na rin na nakalakad na rin ako dito sa Golden Gate Bridge. Dito sa San... Lagi ko nakakalimutan yung lagi ko. San Francisco, California, USA, America, America! Yeah! <laughs> Ang bihira naman. Nag-i-enjoy lang tayo mga kainags, ano? Nag-i-enjoy lang tayo. Nilalasap lang natin ang ating ginagawa ngayon, ang ating pagbisita dito sa... Alam niyo yung sasabihin ko. <laughs> Woo! Ay, nako! Napakaganda! Ha ha ha! Pagod ako. <laughs> Woo! Hindi pwedeng mapagod tayo. Kailangan i-enjoy natin to. Hindi pwedeng mapagod. Hindi pwedeng mapagod ang bunganga ni Inags. Hindi! Nako po. Napakaganda. Tara, let's go, let's go. Malapit na, malapit na. Hindi ako mapayag na hindi ako makarating doon sa dulo. Ah. Konti na lang mga kainags. Yun na yata yung pinakadulo eh. Ayun oh. Pag narating natin yon, tapos nakabalik tayo, palakad uli, papunta roon. Yun. Doon na natin may pagyayabang lalo na. Nalakad ko na yung Golden Gate Bridge. Pabalik at pabalik. At fulfill na yung pangarap ko. Nahawakan ko pa. <laughs>
Naglalakad, hawak kamay. Kakanta sana ako eh. Wag na, wag na. Baka masira araw nyo. <laughs> Kaya dito tayo. Nawiwili ako sa paglalakad eh. Nakukuha natin yung kabilang lane. Kaya dito na tayo. Yung kabilang lane, bike lane yan eh. Dito sa kabila, no? Yung nilalakaran natin, ito yung pedestrian lane. Ah! Ayun na, ayun na. Malapit na yung dulo, mga kainags, ano? Pag narating ko na yung dulo, sobrang saya na yan. Accomplishment. Wow. Ha! Woo! Tsaka by the way, maraming maraming salamat nga pala sa mga subscribers, viewers natin na nag-message sa akin, nag-comment sa comment section natin na gusto raw tayong ipasyal. Kung gusto raw natin maging guide sila dito sa San Francisco, California. Available daw sila. Marami, marami sila. Hindi ko na babanggitin yung pangalan, baka may makalimutan ako. Basta marami sila. Maraming salamat po. Na-appreciate ko. Sobra, sobrang na-appreciate ko. Nag-offer sila ng rides. Papasyal nila tayo rito sa San Francisco. Ganon din. Ganon. Marami, pati yung mga kaklase ko dati, yung mga kinokopyahan ko mga kaklase ko, nandito rin sila. Mga nursing sila. Sila yung mga nasa row A. Ako, nasa row 1 sila, no, mga matatalino. Ako yung nasa row 4. Nandito sila, yung <laughs> mga kaklase ko. Nandito sila, gusto nila ako ipasyal, gusto nila kami magkita. Kaya maraming salamat sa mga offers. Thank you very much. Sobrang na-appreciate namin. Thank you, thank you. Salamat. Yan. Ha! Grabe, no? Ganda. Ito yung gusto ko sana hawakan. Grabe pala yung laki nito, no? Grabe, grabe. <laughs> Grabe yung laki nitong. Akala ko dati maliit lang yan, ito. Pero sobrang laki, parang kasing laki ng drum yung lawak niya, no? Parang mas malaki pa sa drum. Alam mo yung drum, lagay ng tubig. Parang mas malaki pa yun, tapos makapal siguro yan, mga kainags, ano? Ayan, no? O, kita nyo, mga kainags, ano? O, ayan, hawakan ko na. Kita nyo naman, no? Wow! Grabe, sobrang tibay talaga nito. Itong Golden Gate Bridge na to. Ah! Woo! Ayan, oh. Wow, panalo, panalo. Parang gusto kong sumayaw dito, mga kainags, ah. Yun, oh. <laughs> Baka matakot yung mga kasabayan natin dito. <laughs> Baka ma-distract natin yung mga nagda-drive. Baka <laughs> may mangyari pa, kasalanan pa natin. Huwag na tayong sumayaw. Pasensya na mga kainags, ha. Sakyan nyo na lang ako. Enjoy na lang natin. Yan. Maikli lang ang buhay. Piliin natin maging masaya.
Kung hindi natin pipiliin maging masaya, kailan pa, di ba? Maikli lang ang buhay. Yan. Hanggat malakas pa tayo, hanggat kaya pa nating maglakad, samantalahin natin. Hanggat marami pa tayong pera, <laughs> gastusin na natin para sa makabuluhang bagay. Yung mag-i-enjoy tayo at hindi natin makakalimutan sa pagtanda natin, yung bang hindi na natin kayang maglakad. Papanoorin na lang natin ang mga videos na to, ang mga experience na to, ang mga pagkakataon na ito mga kainags, ano? Pag tayo'y nakaupo na lang sa tumba-tumba na hindi na natin kayang maglakad. Pagdating ng panahon, di ba? Kaya sabi ko nga, sabi ng iba, habang malakas ka pa, maging balance tayo sa buhay natin. Balance sa buhay natin. Enjoy life. Yun lang yun. Magiging masaya tayo. Tapos yung mga ano, yung mga nakaputi na yon, sila yung mga nagche-check yata ng ano, no? Chine-check nila yung mga ganyan, mga relays o yung mga dapat ng ano, mga dapat ng palitan. Sila yung mga nagme-maintain dito, yan, no? Every time chine-check nila yan. Kasi syempre nga naman mga kainags, ano, para safe lahat. Kaya meron mga nagmo-monitor na mga kable-kable lahat. Kable, poste, mga tornilyo, yan, baka mga kumalas, mga ganyan, no? Pati yung mga nandun, syempre, di ba, dinadaanan ng mga sasakyan to araw-araw. Eh, minsan, syempre, hindi maiwasan na yung mga tornilyo, lumuluwag. Kaya, chine-check nila yan. May mga nagche-check dyan. Yan. Alam ko, yan ay huling ano, no? Huling poste. Parang pinaka the end na yan. Hindi ko lang alam mga kainags, no, kung ito pa rin yung mga original na kable, no? Mula nung itinayo to nung kailan ba yon, basta ganon. Mula nung tinayo tong ano, Golden Gate Bridge. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, kung ito pa rin ba yung mga kable na yon, yung original mula nung itinayo to, kung ito pa rin. At saka ito pa rin, ano. Pero tingin ko siguro yung iba may mga napalitan na rin dito, pero very interesting lang talaga, ano. Yan. Tingin ko ito pa rin yung mga original, ano. Grabe. Hindi pala siya gold. Red siya. Tama yung mga subscribers natin. Kulay red siya. Kaya dapat ang tawag sa kanya yan, hindi gold. Tawag dapat sa kanya ay red bridge. Kaya malapit na tayo dun sa ano, pinakadulo. Pinakahuling poste mga kainags, ano. Wow. Ayos. Malapit lang. Malapit lang naman. Hindi pa nga ako napapagod eh. Eh, alam nyo naman, sanay na sanay tayo sa paglalakad ng mga ilang oras, no? Siguro ito, nalakad ko lang. Kasama na yung patigil-tigil, siguro 40 minutes o wala pa yata 40 minutes.
Yan, ito na, ito na. Ito na mga kainags, ano? Pinakahuling poste ng Golden Gate Bridge. Yan. Tabi muna tayo at may dadaan tayo, ano, bisikleta. Yan. Ito na, ito na. <laughs> Ito na, ito na. Mahawakan na natin. Ay, nako. Woo. Ah, meron palang ano rito. May mga sign, no? Bicycle. Hop, may dadaan. Tabi muna tayo. Oh, mga kainags, nakatambay na naman ako rito. Oh. Tambay sa kanto lang, ano? Bera naman, oh. Kita nyo naman, oh. Hi, chicks. What's your name? I'm Inags. What's yours? Yun. <laughs> Pambihira. Enjoy life lang tayo, mga kainags, ano? <laughs> Ayun na, ayun na. Yun na yung dulo. Puntahan natin. Gusto ko sa dulong-dulo. Gusto ko mapuntahan yung dulong-dulo. Yan. Ah. Ayun. Doon pa, doon pa. Tara, let's go, let's go. Ay, wala. Ano, maikli lang lakarin. Kaya nyo lakarin, mga kainags. Ano, mag-i-enjoy kayo. Hindi nyo mararamdaman yung pagod kasi mag-i-enjoy kayo, no? Doon sa mga una, katulad ko, sa mga first timer na makapunta dito sa at makapaglakad dito sa Golden Gate Bridge. Hindi nyo maramdaman yung pagod kasi exciting. Pero siguro pag madalas na kayo nagpupunta rito, doon nyo pala mararamdaman yung pagod, syempre. Kasi parang sawa na kayo, gano'n, ano? Yan. Ah. So marami rin mga nag-i-enjoy, no? So tingnan nyo, may mga bata rin mga naglalakad. Sila nga, hindi napapagod yung mga yan. Nag-i-enjoy yan, mga kainags, ano? Yan. Bibilis ng mga sasakyan dito, grabe. Yun, doon na lang tayo sa dulo. Pupunta. Doon, pagdating sa dulo, balik na tayo. Ayan, napakita ko sa inyo yung ilalim, mga kainags, oh. Oh, di ba? Yun yung Alcatraz, oh. Oh. Lalim yan, oh. Mukhang mababaw lang pag nandoon ka sa ano eh. Sa baba, mukhang mababa lang, eh, no? Pero pag nandito ka na sa taas, grabe, sobrang taas. Sobrang taas. Yan. Ayos. Yan mga kainags, ano? Ito na yung pinakadulo. At ayos na. Hanggang dyan na lang tayo sa ano, sa Vista Point na yan, yung kulay green. Tapos na tayo, no? Balik na tayo sa kabila. Ayan, so meron pa rin naman nakalagay dito na ano, pwedeng tao, dapat sa kanan lang kasi yung bike sa kaliwa. Ayan, pero hindi na tayo pupunta dyan kasi hindi na tayo interesado dyan. Interesado lang naman tayo dito sa Golden Gate Bridge, mga kainags. Ano? Okay na yan, nalakad na natin, tapos ngayon babalik ulit tayo papunta roon. Ayan, balik ulit tayo.